Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Uh, maraming salamat po sa mga nagpabook ng reading sa inyo, ano? Sa mga bumili ng bracelet, <clears throat> sorry. Sa mga nagpaalaga, money spell, uh, love spell, sa mga na-spelling person nila. Kamusta po kayong lahat? Okay. Ibig sabihin, may lalabas yan, may meaning. Tingnan natin kung ano pa yung energy ng person ninyo. Wait lang. May re-replyan lang tayo. Mm-hmm. Okay. Okay. Oh. Oh. Sobrang nag-overthink yung person na ito. Pero in fairness, lahat ng pagod niya may bayad. Ayan, oh. May pagsisisi, may pagtatalo, may someone, may, may mga taong nakapaligid sa person mo na mabigat. May mga taong nakapaligid na ibang ugali. Okay? Iba yung iba yung ginagawa or something. Alam mo yun? Um, pero sana mag-ingat-ingat siya, no? Meron dito na someone na parang incomplete siya. Okay? Hindi siya, hindi siya totally masaya. Pero like I said, lahat ng lahat ng pagod niya mukhang may victory. Tears of joy nakikita ko sa kanya, paparating. Okay? Promotions. Um, congrats sa mga taong uh, magaling, ano? Yung mga person ninyo. Oh, may pangdaraya ata dito sa person mo. Kawawa naman. Okay, may nasisense tayo dito. Mukhang gustong bumitaw. Hindi ko alam kung nakuha yung person ninyo ng third party or alam mo yun, six, uh, Wheel of Fortune and Six of Swords. Hindi ko alam kung Pero may something eh. Okay, may paglalakbay, I guess, may nakikita din ako. Parang yung toxicity niya dati, yung bad attitude niya, mukhang may pagbabago dahil sa mga tao na to, okay? Aha, magiging busy siya. Siguro makakapag-deal ito ng project na maganda or malaki. Okay? So, dito naman, um, tingin ko, ang grabeng overthink ng person mo eh. Ang dami niyang gustong gawin eh. Stress na stress siya sa'yo. Stress na stress siya sa lahat. Possible. Hindi naman stress na parang galit. I don't think so. Parang gusto kanyang bumalik sa kanya. Okay? Yun ang nasisense ko. Actually, uh, umiiyak ito kapag nag-iisa. Yun ang nakikita natin. Umiiyak siya pag nag-iisa. Possible, mga love ko, na meron siyang um, nagawa sa inyo. Mahilig ba to mag-party? Mahilig mag... Alam mo yung... Ano ba yun yung parang team building? Yan, team building. May pera ata itong inaantay or something. Parang tingin ko meron. Okay? Um, <clears throat> meron eh. Kasi celebrations eh. May nakikita ako dito celebration is coming. Uh, meron din sa inyo na parang gusto magkaanak. Kaya nakapag-cheat, parang ganon. Or something, namatayan kayo ng baby, na miscarriage, possible po, nasa ibang bansa ko, nasa is-, ibang bansa po kayo. Hindi ko alam na kung nurse ka o doctor, basta may nakikita akong nakaputi, naka-uniform, may naka-gray din, naka-eyeglass, o naka, hindi ko, naka-jacket, yan. Ah, may nagkakape o tsaa, yan. Ah, hindi ko alam, basta yun ang nakikita ko eh. Karang general reading ito, marami kayong klase na pwedeng lumabas dito. Okay? Kaya nga po na minumungkahi ko na magpa-reading kayo personally. Okay? Um, nakikita niya masyado kang makipot sa pera. Alam mo yon? Yun yung parang isang negative na nangyari sa inyo. Medyo masyado kang maano sa pera. I guess so. Yan. So, yun yung parang ayaw niya. May pinag-awayan kayong property, lupa, pera, bayad sa bill, something ganon. Okay? Nakikita ko yon. Pero, to be honest, um, umiyak talaga ito. Umiyak nang nawala ka o tumalikod ka. Sobrang nagsisisi itong tao na ito. Gusto kanyang i-win back. Ayan o, hindi siya makatulog. Yan, may hindi siya makatulog sa kakaisip sa'yo. Okay? Parang bakit ko ba to nagawa? Bakit to nangyari? Bakit napakademonyo ko? Bakit napakasama ko? Yun yung mga naglalaro sa kanyang kaisipan ngayon. Okay? Yun ang nasisense natin.
Dagdagan natin yung cards niyo. Okay. So, mukhang humihingi siya ng tulong sa mga tao na gusto niyang magtulungan kayo na magbalikan. Kaibigan, family, maaring malapit sa inyo, kamag-anakan o anuman. Okay. Hingi siya ng tulong na kausapin ka, baguhin yung nasa isip mo. Yan. Yan yung parang nakikita ko. Okay. Two of Cups, Ace of Pentacles, and the Emperor. Okay? So, yan ang nakikita natin ngayon. So, wow. Celebrations. Yan ang overall energy ninyo. Um, paano yan? Kung gusto niyang bumalik sa inyo, tatanggapin niyo pa ba yung person ninyo? Okay. Kung salbahe, wag na. Pero kung mabait naman yung person ninyo, eh talagang tanggapin ninyo, ano? Wala naman pong masama kung tatanggapin ninyo yung person ninyo. Mahal nyo yan. Alam kong mahal ninyo yung person ninyo. Kaya please, uh, wag nyo po silang, wag po kayong basta-basta na um, mag-isip ng kung ano-ano. Okay? Wag magdesisyon ng wala kay, hindi ka intakto. Okay? Magdesisyon kayo ng tama. At syempre, meron bang ikakasal? Matutuloy naman siguro ang kasal na ito? Or baka ipupursue niya talaga na magkakabalikan kayo. Yan yung parang hiling niya ngayon. Okay? Yan yung parang ano niya. So, please, sa mga gustong magpa-reading, magpa-reading na po kayo. Uh, pagpasensya nyo na po yung mga hindi nare-replyan kasi talagang full, full po talagang messenger namin. Um, pero, uh, yun nga, tinatry po namin talagang best namin na ma-replyan kayo. Okay? Wow. O, ingat-ingat, may magbubuntis, may possible magbuntis, ha? Ingat-ingat lang po, wag masyadong pagkaya nyo magbuntis, eh, magbuntis kayo, may fertility, may sexuals dito, namimiss niya yung parang connections ninyong dalawa. Okay, gusto kanya makasama, napapagod siya sa long distance, possible nangyari ito sa inyong dalawa. Okay, kung magkapit bahay naman kayo, gusto niya ata parang nakikita ka niya, okay, maaring magdi-dinner kayo, maaring mag-uusap or something. Kung hindi po kayo mag-uusap, pinaplano niya po ito na sana bigyan mo siya ng isang pang pagkakataon. Okay? Yan. Yan ang energy niya. And someone's talking. Actually, talagang ini-stalk ka niya. Okay? Sa mga na-spell yung person nyo dyan, lumabas din dito. Okay? Naawa din talaga ako sa mga taong nai-spell. Sobra. Nakakaawa naman talaga sila kasi hindi sila makakapagdesisyon ng gusto nila yung mga taong na-spell na yan.
Okay. Three of Pentacles. Tingnan natin. Three of Pentacles. Ooh. Magandang ano to. Ikaw siguro yung parang nakikita ko na, wow, tatapusin ko na. <laughs> Kahit ako talagang ayoko na. <laughs> Ang ganda ng cards, kahit three lang. Okay? Sa mga naghahanap ng trabaho, makakatagpo po kayo ng mas more increase pa ng sahod. Um, promotions, possible, coming. Uh, pag-angat ng pera, meron po, ano. Uh, may nasisense po ako na parang bibili ka ng appliances, mamahalin na bagay sa loob na kailangan ninyo. Okay, may nasisense din ako na parang something material na bagay ang makukuha mo. Okay? Yan. So, the Hierophant. Galing, galing. Kasi victory ka. O, ayan o, oh, meron iiyak mamaya. Or, itong week na ito, meron iiyak, tears of joy. Kasi unti-unti mo nang natutupad yung pangarap mo, kahit mag, kahit, kahit mag-iba ka ng trabaho. Okay, makakatagpo, ay, makakatanggap ka ng message na mensahe para sa person mo. Magkakaayos kayo if ever na nagblakan kayo, nagkatampuhan, hindi nagkapansinan, okay, nag-away, magkakaano pa kayo kung gusto mo, syempre. Ayan, more and mature, practical na tao. Ang energy mo ngayon, savings, ano. Yan nga, siguro, kahit bibili ka, may gagawin ka, nakikita ko dito na worth it ang gagastusin mo. Possible, bibili ka ng lupa, house and lot, alahas. Worth it naman ito. Okay? Meron kang uh, coming na blessings, isang matagumpay na ang nakikita ko para sa, uh, sa energy mo ngayon. Okay? Claim this reading lagi. Okay. May message na gusto kanya, gusto mo rin na tatong kausapin, may pupunta sa'yo. Okay? King of Wands. Uh, may nasisense ako parang this week, ang heavy ng, ng isip mo, ng utak mo, medyo pagod ka. Okay. Uh, relax lang din. Uh, Nine of Pentacles, King of Cups, ay sorry, ano to? Nine of Cups pala and Six of Cups. Okay. Mas, ano eh, uh, someone na mature. Okay. Totoo yun. Tama lang yun. Maging matalino kayo pag, pagdating sa pera, pagdating sa mga bills, gastusin, uh, yung mga binibili nyo na kung ano-ano, diba? The Hierophant, please lang.
Maging maayo, maging ano kayo, maging matalino sa lahat ng bagay. But hindi ko naman po sinasabi na magdamot kayo, okay? Hierophant, Four of Pentacle, ay Four of Wands, sorry, sorry. Aha, so sa mga may balak itong December na ito ay kakasal or magsasama, kung hindi po kayo magsasama, magkikita, magta-travel, matutuloy din po yan. Huwag po kayong mag-alala. Okay, yun ang nasisense ko ngayon sa energy mo. Medyo malungkot ka or yung person mo malayo kasi uh, ano to, long distance. Ten of Cups, wow. Si Queen of Wands, ang sumagot si Ten of Cups. Wala na, tapos na. Kayo na. Talagang, alam mo yun? Ang ganda ng reading ninyo mga love ko. Subhanallah, di ba? Ang ganda ng reading nyo talaga, promise. Sunod-sunod. Kanina yung person mo medyo heavy pa. Uh, ano siya, hindi okay yung energy niya, mukhang isip bata, uh, ano pa, um, hindi nag-iisip, magulo, overthink siya, marami siyang iniisip na parang, eh, ganito, ganito, galing naman, pero wala namang ibubugay, mga ganon. Uh, baka sa trabaho, possible, may mga taong nakapaligid sa kanya nagbibigay ng stress, okay? Pero at the end of the day, pag umuwi na siya sa bahay niya, pag nag-iisa na siya, umiiyak siya, okay? Mukhang maglalasing, may nakikita din ako, mag-iinom, maglalasing, yan. Okay? Pero samantalang ikaw, ang ganda ng mga cards mo ang lumalabas. Someone na may victory, may kinikilabutan ako na parang meron akong, may nanonood dito sa akin na yayaman. Okay? Yayaman. Good luck. Kung hindi man po kayo yayaman, basta magkakapera po kayo at tataas po ang inyong, uh, ano ba to? Yung uh, sahod, promotions. Okay? Mga love ko, maraming salamat. Kung gusto nyo magpa-reading sa akin, tutulungan ko kayo. I-add nyo yung Facebook account ko. I-add nyo po yan, si Miley Tarot. Uh, meron yan siyang ten K followers. Ito po ang aking August three, seven hundred eighty-one. Okay? Uh, ito po ang cover niya. June four po yan. four hundred eighty-six ang cover, ang reactions. Okay? Maraming salamat po sa mga nagpabook ng reading.
Okay? Um, hello, madam. Natutuwa po ako sa mga napapanood ko. Lagi-lagi po ako na nanonood. Wala pong escape-escape yan. Talagang suportado nyo. Tal- ay, talagang suportado kita lagi, madam. Idol, idol na idol po kita. Maraming salamat, ma'am. Kung sila po ay natulungan mo, proud din po talaga ako na isa ko sa mga natulungan mo. Marami pa po akong hindi nakukwento sa inyo, ma'am. Talagang hanggang ngayon, ang laki po ng binigay mo sa akin na tulong. Simula po kasi na nagpaalaga ako sa inyo, ang asawa ko po talaga ay naging okay. Sustento sa mga anak namin at tumutulong na rin po siya sa aming business. Samantala po dati ay parang wala po siyang pakialam. Hinahayaan niya lang po ako at parang naiinggit po siya sa akin. Wala po siyang pakialam sa kung ano man ang poproblemahin. Maraming maraming salamat, ma'am. Kasi po simula po nang nagpatulong ako sa inyo, simula po nagpatulong ako sa inyo, ang laki po talaga ng pinagbago. At ito pa, nag-branch pa ako. Busy-busy na rin po ako, ma'am. Pagpasensyahan niyo na po kung hindi po ako nagpaparamdam. Narinig ko nga po ang sinabi ninyo na may mga natulungan ka. May mga natulungan ka na hindi na po nagpaparamdam na ano to, na-guilt, na-guilt po ako. Okay? Na-guilt po ako kasi talagang isa po ako doon na hindi na po nagpaparamdam sa iyo. Pero ang masasabi ko lang, ma'am, talagang ang galing-galing mo. Utang ko po sa'yo itong lahat ang nangyayari sa akin ngayon. Lahat po ng, lahat po ng, lahat po ng nangyayari sa akin ngayon, ma'am. Maraming maraming salamat. At magdadagdag po ako ulit ng power, madam. Kasi alam ko po na talagang malaking bagay ang nagwa-, nagagawa mo sa akin, ma'am. Habang nagchat-chat po ako dito ay talagang umiiyak ako, ma'am. Kasi parang nakonsensya po ako, ma'am, na ang laki ng naitulong mo sa akin. Ako pa to ang hindi nagpaparamdam.
Ah, yeah, meron po talaga akong mga client na gano'n. Hindi kasi, hindi kasi rason ang busy. Okay? Hindi kasi yun pwedeng gawin rason ang busy talaga. Kapag, uh, if ever, ano to, uh, if ever natulungan ko kayo, dapat yung communications natin ay tuloy-tuloy pa rin yun. Naintindihan? So, may mga client po ako na ganito. Para sa akin, hindi po acceptable yung busy na sasabihin mo. Nakikita ko kayong lahat. Kaya sa mga client ko dyan na lumaki ng ulo, huwag sanang lumaki rin ng ulo nyo sa mga bago. Kaya kong gawin tubig yan kung ano man ang blessing na natatamo nyo ngayon. Okay? So, eto, pati asawa niya, nagbibigay na ng sustento. Saan pa kayo? 'Diba? Binago ko lahat. Tinulungan ko kayo lahat. Yan. So, please, down to earth lang po tayo. Maging ano po tayo sa ano, 'di ba? Okay, so ganun lang po ang gagawin natin. Maraming salamat and ingat po kayo. Kung gusto niyo magpa-reading, gusto niyo magpaalaga. Kung hindi niyo kaya magpaalaga kasi mahal naman talaga, yung even na yung bracelet. Gusto niyo ng bracelet, yan, makakatulong. Marami naman pong naitulong, na, natulungan yan, okay? May kamahalan nga lang talaga. Okay, sa mga walang ipon, wag na po kayong mag-message sa akin. Kasi ayokong gumasto kayo na wala na kayong makain sa akin, ako pang uunahin ninyo. Ayoko ng ganon. Gusto ko may mga sobra kayo, may extra budget kayo. Hindi, alam mo yun, ayoko yung wala na kayong mabayad sa bills ninyong ilaw, renta, para lang lumapit sa akin. No, ayoko ng ganon. Nagre-reject din ako ng client. Okay, please. So, ingat, ingat po kayo and maraming maraming salamat. Bye-bye.